Hapon pa lang, mainit na ang hangin at masikip ang kalsada. Nasa gitna ako ng rally, hawak ang placard at sumisigaw kasama ng iba. Sigawan, kantahan, at mga panawagan, lahat puno ng lakas. Pero pagsapit ng gabi, biglang sumabog ang gulo. May nagbagsakan ng bote, may nagtulakan, at narinig ko ang putok ng tear gas. Riot na. Nagsitakbuhan ang mga tao at nagkahiwa-hiwalay kami ng mga kasama ko. Hinahanap ko sila pero wala na, naiwan akong mag-isa sa gitna ng kaguluhan. Biglang may humawak sa braso ko. Isang pulis. Malakas ang kapit niya at pilit akong kinakaladkad palayo. "Sumama ka," utos niya. Pilit akong pumalag pero wala akong nagawa. Hinila niya ako papunta sa isang makipot na iskinita, malayo sa liwanag at mata ng iba. Doon niya ako itinulak sa pader. "Wala akong kasalanan," sigaw ko, nanginginig ang boses. Pero bago pa siya makasagot, may malamig na hangin na dumaan. Sa dulo ng madilim na eskinita, may lumabas na nilalang, mapupulang mata, mahahabang kuko, at ngisi na parang hayop sa laman. "Aswang," mahina kong bulong. Nabitawan ako ng pulis, at bago pa siya makatakbo, nilapitan siya ng nilalang. Isang iglap, sumigaw ang pulis, at tumahimik bigla. Nabalot ng dugo ang sahig. Napako ako sa kinatatayuan ko, nanginginig, habang nakatitig ang aswang sa akin. Lumapit ito ng kaunti, pero sa halip na lapain ako, bumulong ng malamig na tinig, "Umalis ka." Hindi na ako nagdalawang isip. Tumakbo ako palabas ng eskinita, hindi lumilingon. Hingal na hingal akong nakarating sa kalsada, at sa wakas, sa aming bahay. Sa loob, doon ko lang naramdaman ang sobrang panginginig at takot. Nakauwi ako ng buhay, pero dala ko ang alaala na sa gitna ng kaguluhan, hindi lang tao ang dapat katakutan. Para sa marami pang Tagalog horror stories, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story AI. Thank you.